Okay guys, si Gerbee na naman to.
You usually ask for one is breastfeed, and the other one is something to do with it's a you know, not valuable.
Wala na namang magawa. So may chine-check up akong fridge na Mitsubishi. So kung may Mitsubishi sa Pilipinas, tip nyo na to.
Probably work, but customer won't change,
Ito sakit nito. Kahit ano gawin mo, overcooling siya sa fridge side or kaya dito.
which I felt like a problem. And then the training has two parts.
Fridge niya kasi dalawa. Ito yung isa. Ito yung isa.
Training looks after shops on Saturdays and manages the money.
Kahit magpalit ka ng sensor sa fridge side, hindi siya mareresolve ng problem.
I training was sort of he explains everything to you about TFA and the principles of TFA and about how the shop operates.
Sa experience namin dito sa Australia, kung mapapansin nyo, sandali lamang, ha? Paano ba ipihit ang camera? Okay. Yes, wala siyang ice build-up.
Which I go, I I'll do a morning and an afternoon or just make sure that to the door with someone else before you start on your own, and that's fine as well.
Ayun yung air duct niya. Yung dalawa. So, pero maganda, wala siya ice build-up. Pati sa baba, ayun yung air duct niya. Ito, para dito. Sa kanya, continuous overcooling siya dito sa fridge side. Sinubukan ko na magpalit dati ng sensor dyan, tsaka na controller niya.
So how's that going? Used to be.
Yung pinipihit kasi may controller yan sa loob eh.
What?
May sarili siyang pinipihit. So, kaso wala nangyari. <laughs> So, nagtanong kami sa Mitsubishi, ang pinapapalitan niya,
Hello. I just realised, yeah, I live because I live in Murray I live in St Peter's.
cover evap ng freezer. Bakit? Ito yung sensor.
The phone service is appalling.
Ayan yung sensor.
I actually live in St Peter's.
Ito yung damper. Kung mapapansin nyo, nagsasara naman yung damper.
Yeah. Yeah, no, where the shop is, it's just dreadful.
Ang paliwanag sa amin ng yung buong damper na papalitan mo kasi <laughs> yan, hindi lang isa nakatago.
Yeah, I might have to put some regular padding over here. But I just
Eh, hindi rin na, kasi pag binuksan mo din yan, matrabaho.
And anyway, so I was whittling on, then I suddenly realised that some of this was
Sa Pilipinas siguro pwede. Pero dito, it's mahal lang per hour. So, nire-recommend din nila palitan ng buo yan. So, kung ikaw naman technician sa Pilipinas at may ma-encounter kang Mitsubishi na nag-freezing sa taas, ang palitan mo yung mga sensor sa freezer.
And about the workshop, right? The shop is how the and all of that.
<laughs> Yun na nagloloko. Ewan ko bakit, ano, dahil nga siguro doon sa design ng electronics niya, ilan yung sensor niya dito, continuous running siya, hindi nagka-cut off.
But we also, there's two things with someone else in the morning, so you can have one and it all comes with including the
Basta sinasabi sa amin ng Mitsubishi, may damper din kasi to. So, di ba magbabato siya ng lamig doon, dapat magka-cut off na siya.
And so
Eh, kaso nga yung damper nandito, iba yung damper doon.
services.
Eh, ang problema, dalawa yung damper niya.
And then you decided to self-employ yourself
May damper doon na maliit, may damper dito. Ang problema, etong damper nito ayaw mag-cut off.
um,
Kasi nga, nagpa-failed yung sensor niya. Yun yung recommend sa amin ng Mitsubishi, kaya wala kami magawa.
and it doesn't really matter whether you do
Kaya pag may overcooling at tsaka nag-freezing yan, nagpe-failed ang sensor.
And I think that's more or less said.
Medyo sensitive ang sensor ng Mitsubishi.
I questions.
Konting yung resistance niya, failed na talaga. So, medyo sensitive siya sa lahat. So, pagka nag-over-freezing, puno-puno ng yelo yan, cover evap pa rin ng freezer.
Yes, yes, yes. Yeah. I think I was thinking website and the hours each day is 3 hours.
Pag overcooling, cover evap pa rin ng freezer. So, huwag ka na magtangka magpalit sa taas.
So you divide that's 9 8,000.
Sinubukan ko na rin dati. Wala nangyari. Over freezing pa din. Okay? So, sana may natutunan kayo. Thank you. Ayan guys, ito na yung bago natin pyesa.
Oh, is the two things would be I will.
Buo yan. So, buksan ko lang na sandali.
I don't. Can you text me your email since you've got my number? And then I Was looking at like you and you and you know, we have the
Yan.
and but the thing is, if you have something that I can help you, I still have to, and but I like, and you can then make an appointment in the phone because here on Saturdays.
Itong cover na to, assembly, kasi nga hindi rin sila nag-ano ng parts by parts dito sa as like I said.
We'll be there every Saturday or from 10 till 4 on Saturday, except not this weekend, I think it is.
Pagkatapos, may nangyari na rin sa akin, no? Nag-replace na ako ng pyesa sa taas, sensor, damper, tsaka yung buong controller niya, overcooling talaga.
Oh, and we also have a WhatsApp group, so if you, that's how we generally organise, like Carol, one of our volunteers,
So tumawag ako kay Mitsubishi, palitan ko daw nito. Nag-okay. <laughs> So kahit sa ice maker pala, halimbawa yung ice maker niya nagpe-fail pero okay siya sa test, pero hindi nakakabuo ng yelo.
and so towards the end of the month, she sends out a message on WhatsApp saying, what's your availability for next month?
Eto pa rin yung cover, ibap na yan.
And you can
So maraming sensor na involved dyan. Kung maano mo, palitan mo yung mga sensor kung kaya.
also, let's say you volunteered for a particular day and you're sick, just put on Friday on WhatsApp, your grandchildren have arrived, if you've got grandchildren, please consider your slot.
Pero dito kasi dahil nga assembly. Then bukod doon, isa pa, maraming ayaw sa Mitsubishi kasi medyo tricky ang pagtanggal.
And it usually works really well.
Isipin mo, tinanggal ko pa yung cover na to. May division niya sa gitna. Oh, ito na yung tubo. Ingat ka dito.
We like people to try, what you can do, we put it on, we ask people to subscribe to time,
Lahat ng Mitsubishi na may drawer type, ganyan ang design ng cover, iba. So sana makita nyo pag kinabit ko.
if that's okay. Does that sound achievable? More and extra are very welcome. And you know, sometimes people take a break or they can't do one that month, you know, things happen. So it's just, I'm just, yeah, I'm just double checking the roster. Yes, this Saturday the 12th, is the Friday, 9 till 10 to 6. And then I will make some suggestions about times that you might want to come in, because I think some people are fairly new and not really ready for tutoring someone else. But, and I love putting you on people with Carol, because she's an ex-primary teacher and she's fantastic. So there's lots of options. And do you think you'd be more available Fridays or Sundays? Hello? Hello? Oh, bloody phone. Oh, I've got two calls. Oh, what's happening? No, but I've got another one. All right, the other one's dropped out. Okay, Colin, I might be a little bit Late. The man sits in the fridge 5, 10 minutes. He said he'll be finished in 15, so I shouldn't be late at all. Probably in about half an hour, I suppose.
Okay, that's cool.
I mean, I just wanted to sort of let you know that I might be a little bit late, but yeah, because you wanted it.
Oh, okay, that's all right. No trouble. Just
See you then. Bye. I can't believe the phone's even worse than usual today. I'm even sitting <laughs> miles away. I only had, I think, one more thing to say, but I've forgotten what it was now. It was just, oh, I know, it was whether you prefer Fridays or Sundays. It doesn't bother you because Sundays are the days where it's basically off because it's busy. And Fridays are the days when you can put a book or something to do. But it's well worth it. It's worth staying open because like when you send I go, really busy sale.
So, ito yung tricky dyan. Papansin ninyo, yung division dito sa gitna.
Because the schools are open.
Ito.
Saturdays we don't see it a lot because Tony
So, kaya ako tinanggal tong cover na to.
Yeah. So I think that's it. So if you want to also, I might email you, I'll also say to go
Ayan, kaya ako tinanggal yun dito kasi nga, para maipasok mo to pag ganon. Yan yung tricky dyan. Tapos medyo, ayan o.
address. Okay, that's all sounds easy.
Dati hindi ko pa alam na natatanggal pala to.
Yeah.
Ngayon, ayan na.
Thanks so much, Julie.
So, yung tricky niya. Tapos yung mga base niyan dito.
Okay, bye.
Ngayon, bakit sinasabi nila pa nadadamay? Kasi nga, pansinin niyo isang sensor doon. Ayun, isa. Ito yung sensor na ice maker. Ayun o. So, kaya pag medyo ice maker, yun din ang sakit niya.
How's it going?
Yeah.
It looks like you're doing well.
<laughs> Because this Mitsubishi have a little bit tricky.
Pardon?
Mitsubishi have little bit tricky to dismantle.
Oh, is it?
Yeah, compared for the other brand.
<laughs> Oh, right.
That's why many technicians, they don't like this one.
Yeah, they're a very nice fridge for the cut when they work.
Exactly. And then because they give in 5 years warranty.
Pardon? In 5 years.
5 years warranty.
Yeah, I know. You know, I've had it 5 years and a few months. But it was quite funny. One of my friends bought one, and I saw it, and I then decided I wanted it. And then they've got about, he reckons he should get commission because so many of his friends bought them.
Ah.
This same model.
<laughs> I like this model.
For yourself, but not to work on.
<laughs>
And is it a problem with that damage to the...
Ah, no. It will not. This is only the foam. That's why I confused
Yes, but I thought it was part of the insulation.
Ah, no.
No.
Ito rin naman yung ice maker niya. Sirain din yung motor nito. Pero 5 years warranty siya. Ilang beses pa lang ako nagpalit. So pag hindi nagpo-produce ng ice, minsan yung motor nakabengkong. Yung gear niya, andyan na sa loob. Pero pag hindi nag-produce ng ice, tapos tinest mode mo, it means sira yung kanyang sensor nga. Sabi ko sa'yo, ang dami sensor nito.
So kaya maraming technician ang ayaw. Dahil tatanggalin mo to, tatanggalin mo to, tatanggalin mo to, tatanggalin mo to, tatanggalin mo yon, tsaka mo mahihila yung buong cover evap. So yan yon, may sensor doon, may sensor doon. Sa ice maker tsaka dito. Bakit siya nag-overcooling? Kahit magpalit ka sa taas, <clears throat> kahit magpalit ka sa taas, wala mangyayari. Nasubukan ko na rin naman. At least na-experience ko, nagpalit ako ng damper, nagpalit ako ng sensor, nagpalit ako ng control. Wala nangyari. Tumawag yung customer. <laughs> So, cover evap ang pinalitan ko sa freezer. Ang layo, no? <laughs> So, bye-bye. So, tapos na ako. Maniningil na ako. Okay guys, nandito na naman ako sa isa na naman Mitsubishi. Sabi ko nga sa inyo, pag Mitsubishi, ayaw gawin ng ibang technician. So, na-check up na nila to. Napalitan ng ice maker, pero hindi naman kasi itong model ng Mitsubishi, pag hindi nagpo-produce ng ice, ang pwede mo lang i-check sa ice maker pag sira yung motor. Pero pag yung tinest mode mo nagana, papalitan mo yung cover, yung gaya na sinabi ko doon sa unang video. Pag overcooling, hindi nagpo-produce ng ice. Hindi itinatapon, pero may ice dun sa tray. Halimbawa, eto. Ayan. Eto, ayun yung motor. Ayan. Pag sira yan, madali naman malalaman. Nakabengkong to pag sira yun. Ayan, may ice siya. Pero ang problema nito, hindi niya tinatapon. Nakakapag-produce siya ng ice pero hindi nagro-rotate kasi yung temperature sensor niya nagloloko. So kaya pag meron kayong Mitsubishi dyan sa Pilipinas, sure, may sira nun. Yung kanyang cover evap, ayan, kulay itim. Ayun yung luma. Ito. Hindi kasali to. Ayan, ito yung luma. So pinalitan ko. Ayan na yung bago. Mitsubishi, pag nagloloko ice maker, pero test mode nyo muna syempre. Pag test mode nyo, umandar siya at bumalik tapos nag-refill ng tubig. Ibig sabihin, okay yung ice maker nyo, yung motor nyo, tsaka yung iba pang function niya. Pero, nagpo-produce siya ng ice dun sa loob pero hindi niya tinatapon. Palitan niyo yung cover evap. Pero sa Pilipinas, hindi ko lang <laughs> alam kung i-consider yung sensor. Kasi dito nga, sabi ko nga, sa Australia, kailangan palitan ng assembly dahil matagal baklasin.
Ang Mitsubishi, pwedeng masira ibang plastic. So, gagawin nila, ibibigay sa iyo yung buong evaporator cover. Yan. Kaya kung baklasin yung sensor, sensor lang papalitan mo. Sa overcooling, hindi ko alam kung ano yung sensor yung nagloloko dyan. Medyo sensitive ang sensor ng Mitsubishi, Japanese technology kasi. So, pag hindi niya re-reach yung temperature, hindi niya i-go-go signal na mag-rotate yung ice maker. So, lahat ng Mitsubishi, ganon, yung may ice maker, pag ayaw ilabas yung yelo kahit may yelo na dun sa ice tray, tapos pag test mode mo, tinatapon niya naman, tapos nagre-ripple ng tubig. Uulitin ko, palitan niyo yung sensor o yung buong cover, evap. Ewan ko lang sa Pilipinas kung merong Mitsubishi. So, ganon, overcooling. Nagyeyelo yung freezer. Tatlong pala, tatlo. Overcooling, tapos nagyeyelo yung buong freezer at yung ice maker nagloloko. Ayan, palitan mo yung tatlong sensor or yung buong cover evap. Okay guys, thank you. So na, at least na-video ko, umalis yung kliyente. Baka kasi makita niya nagbibideo ko. Ngayon, ikakabit ko na. Pansinin niyo. Ito yung division. Kaya ayaw na ibang technician dito kasi nga maraming trabaho na gagawin kung tutusin. Sa una, nung nauna rin, nung dati ko rin to, hindi ko rin alam. Oops. Before, di ko rin alam yan. Nung natutunan ko na, okay na. Aray. <laughs> Masakit. <laughs> Hindi yata pantay. Pantay ba? Subukan natin.
So, pag tatanggalin mo tong cover na to, screw, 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 screw to para makapasok. Ito. Yung gulong. Ayan. Babalik mo yung gulong. Tapos tatanggalin mo yun doon sa ice maker. Ito. Kasi nakaharang yan. Pag binalik mo doon, lalabas yan dito. Yan o. Yun yung titingin, nakikita mo. Yun. Tatanggalin mo yan para mahila mo yung ice maker. So, ibabalik na natin yung ice maker. Ito yung sinasabi sa inyo, pagka sira yung ice maker, ito, tapos nakabengkong tong tray. Yan, halimbawa nakabengkong to, pagdating nyo, sira yung motor noon, hindi siya nabalik. So, palitan nyo tong motor na to. Yan, may na-order ng motor. Pero kung buo na, halimbawa ganyan buo, pero may yelo dito sa loob, palitan mo yung buong cover evap. Okay. So, nahabol ko pa. At least na-vlog. So, okay na. Ganda rin to. Huwag mo na lang sabihin ng brand. Pag technician ka para hindi ka na mag-manual. Ito wala naman sponsor eh. Okay, thank you.